App, ano to? Ano tong People's Choice Extended hanggang November twenty? Tapos, number three si Ahtisa, tapos biglang Paraguay B, one million na agad? <laughs> That's impossible! B, ano to, B? Para saan tong extended? B, dalawa yung People's Choice. Yung isa, vote closing, close na. Tapos ito may extended. Ano to, B? Tapos si Paraguay biglang one million? Ayan, B. Baka naman nagloloko yung system ng Miss Universe app, mga ate, at biglang one million si Paraguay. B, kalalabas lang ng ano niya, niya ng People's Choice Extended na yun. Kahapon wala yan. Ano yan, may isang milyonaryong nagbagsak ng one million agad kay Paraguay? Tapos biglang third lang si Ahtisa? Hindi papayag, B. Hindi pwede. Diyos ko, ang ganda-ganda ng tulog ko at ang ganda ng performance ni Ahtisa kahapon. Tapos gigising ako ng ganito? Ay, hindi pwede. Te, hindi pwede. Mga Pilipino, gumising kayo dyan. Buksan niyo yung Miss Universe app, te. Bumoto kayo. B, explain nyo to. B, ang pangit ng gising ko pagka ganito. Explain nyo.
So mga kapolitika, inyo pong napanood itong ating kababayan na nananawagan na bumoto na po ang mga Pilipino dito sa Miss Universe app. So ito yung uh, pinag-usapan natin doon sa ating mga naunang video today dahil nga dito sa uh, biglang nag number one itong si Paraguay dito sa kailang uh, Miss Universe app sa kailang pabotohan. So marami ang mga spekulasyon kung ano ba yung nangyayari or baka merong uh, isang malaking tao ang uh, nagbagsak ng napakalaking boto, hundreds of thousand dollars yung uh, ibinagsak na boto para dito sa pambato ng Paraguay. So wala na po tayo dyang magagawa mga kapolitika, and I believe na kung hindi talaga para kay Ahtisa itong mga pa-award na ito, ay siguro bitawan na lang natin yung kailang uh, pabotohan. Kasi tayo naman personally is naniniwala na malakas ang maging laban ni Ahtisa at maitawid niya ang competition from preliminary to finals. So, I believe na mag-exceed pa yung performance niya from preliminary hanggang dito sa finale ng Miss Universe twenty twenty-five dahil oras na lang po ang ating binibilang at malalaman natin ang kapalaran na naghihintay kay Ahtisa Manalo. So, inyong narinig rin mga kapolitika na itong uh, nananawagan ng botohan, but I think we have to give up that dahil meron tayong uh, malaking kinakaharap dito sa Miss Universe nang sinasabi natin isa sa mga pinakamalakas na maging karibal ni Ahtisa ay hindi yung mga candidate kundi yung mga big boss or nasa taas, kasi ang malaking question ay hindi sa performance ni Ahtisa Manalo kundi doon sa magiging desisyon ng C E O. Kasi ang may final say pa rin dito sa Miss Universe, of course, ay yung uh, pinaka-boss, yung pinakaamo ng uh, business, which is itong mga Chief Executive Officer. At the same time, itong mga nakakabahala na report na conflict of interest sa mga judges kasi hindi lang Pinoy ang may conflict of interest, pati na rin po mga kapolitika itong uh, judge na mula sa Canada, si Natalie Glebova, na kung saan ay trainer di umano ito, coach ng Miss Universe Canada. I wanted to share a very clear example of conflict of interest happening at the Miss Universe level. They have just appointed Natalie Glebova as one of the judges. If you visit her coaching website, you'll see that she is the personal coach of the current Miss Universe Canada. Her testimonial is right there publicly displayed. This raises an obvious concern. How can a Miss Universe judge be the former coach of a specific country's candidate? It directly compromises fairness, neutrality, and the integrity of the judging process. So si Natalie Glebova daw ay isang uh, previous na uh, coach, former coach ng uh, Miss Universe Canada. So ito daw ay tinatawag dito na ano na conflict of interest according sa scripts and sashes kasi may nag-report daw sa kanila na kini-question ang integrity ni Natalie. So ito yung example ng mga politika dito sa Miss Universe. So we are just hoping na the destiny will find itself para hanapin itong si Ahtisa Manalo na kahit ano pa ang mga politika, mga influence, mga mga boses ng malaking tao dito sa Miss Universe, the destiny itself will find Ahtisa to be crowned as Miss Universe twenty twenty-five. And it's manifesting mga kapolitika kasi pag sa kanya talaga yung corona, kapalaran na ang maghahanap ng paraan para mapasa kanya ang ginintuang corona ng Miss Universe. Katulad doon, halimbawa na lang sa nangyari kay C J Opiaza. Okay, so yun ang ating pinaka-latest na update ngayon dito sa Miss Universe at mga kapolitika, walong oras na lang po ang ating hinihintay at makikilala natin ang bagong Miss Universe or magsisimula na ang kailang kompetisyon. So atin pong panunuorin rin itong naging reaksyon ni Miss Colombia doon sa naging performance ni Ahtisa kasi in-interview siya na naman dito ng mga vloggers at mga influencers at sinabi niya, nagbigay siya ng kanyang reaksyon at opinion doon sa naging performance ni Ahtisa Manalo. So ang sabi niya ay napakaganda daw ni Ahtisa at nagustuhan niya daw yung performance, very powerful daw ang naging uh, ipinakitang malas ni Ahtisa Manalo doon sa prelims. So narito ang pahayag ni uh, Vanessa Pulgarin na pambato ng Colombia.
Colombia.
Tomorrow is the best opportunity to show you who I am.
Miss, Miss Colombia, I have one question for you. What is your favorite color? Are you gonna wear your color tomorrow?
My favorite is white, but I don't wanna use that color.
Oh.
It's different.
The surprise. Second question, what do you think about Ahtisa?
I, I love surprise.
Miss Philippines.
Uh, she's beautiful. She's incredible. And she have a strong competition.
Yeah.
It's good. I like it. I like her. Beautiful.
What is your strategy for tomorrow? You know when to pick? Every time she peeks.
Every time. Yeah, exactly.
Okay.
Good luck, good night.
Thank you so much.
Can I get a picture with you?
She look like Maria Hanley Lopez.
Colombia!
Colombia!
What is that? Colombia! Oh my God, Colombia!
She look like Maria Hanley Lopez. Uno segundo, por favor. เหมือนเนาะใส่หมวกเหมือนกันด้วย I like your hair. All the best.
Colombia! Sisi, I have something for you. Made in Thailand. See you uh, every day. I love you ค่ะ
Wow!
เนี่ยไม้สวยมากเลยอ่ะโคลัมเบียเธอจึ้งมากเลยอ่ะเออจึ้งเออโคลัมเบียแบบว่าจริตจริต universe มากเลยอ่ะจริตจึ้งมากเลยอ่ะ
Pero voy a ir a ver.
Señorita, por favor. Raya, closer. This is gracias. Señorita, por favor.
Make it quick.
Raya, Raya. Perfect.